Hello mga kananay, mga katatay, magandang umaga. Ito na naman po ako. Nagpe-prepare po ako ng breakfast ng aking mga junakis. Wala ko ibang maisip kung anong aalmusalin nila, kaya ang ginawa ko na lang mga kananay, kumuha ko ng hotdog sa ref at akin itong hiniwa-hiwa dahil akin itong pagsasamahin sa itlog. Ay scramble nga pala ang gagawin kong pagluto sa itlog. Kumuha na rin ako ng dalawang itlog. Ganito talaga yung routine natin mga kananay, no, pagkagising natin sa umaga, magpre-prepare ng almusal ng ating mga junakis o ng ating pamilya. Ang mahirap pa doon mga kananay, mag-iisip ka kung ano ang pwedeng mong lutuin, lalo na nung walang budget, kagaya ko nung wala ako, pag wala akong budget mga kananay. Diyos ko Lord, ang hirap mag-isip kung paano, ano ang bibilhin na almusal mga junakis. Pero ito ngayon mga kananay, meron na nga ako kunting tindahan, maliit na tindahan. Kaya kung ano yung nandiyan dyan sa tindahan ko, yun na lang ang niluluto ko. Hindi na ako bumibili sa labas. Yun din ang kagandahan sa tindahan mga kananay, pag may tindahan ka talaga. Instead na bibili ka sa labas, hindi ka na bibili sa labas, diyan ka na lang kukuha sa tindahan mo. At ayan na nga mga kananay, naglagay na ako ng kawali, pinapainit ko, hindi pa pala ito mainit, Diyos ko Lord. Nagmamadali kasi ako mga kananay para makaluto na. Para pagising ng junakis ko, kakain na lamang sila. Ayan na nga, mainit-init na nga yung kawali, nilagay ko na rin ng mantika. Mainit na rin yan dyan mga kananay ang mantika. Nilagay ko na nga rin pala yung itlog na hiniwa-hiwa ko. Pagsasamahin ko lang yan sila sa itlog at kamatis. Sorry mga kananay, kamatis tuloy nasa isip ko. Ang mahal-mahal nga pala ngayon ng kamatis mga kananay. Diyos ko Lord. Itlog pala at saka hotdog ang pagsasamahin ko dyan. Speaking of kamatis, wala talaga akong paninda ngayon na kamatis. Ang mahal ng kamatis. Pati bigas, napakamahal. Diyos ko. Ayan na nga, binati ko na yung itlog mga kananay. Pagsasamahin ko lang yan sila sa hotdog. Gusto gusto yan ng kabunso ko mga kananay, yung ganyang lutong ulam. Pero yung kabunso ko, hindi talaga yung malakas kumain. Kaya ang payat, ang hirap pakainin. Kahit nagba-vitamins yan mga kananay, hindi pa rin malakas kumain. Ingat, malapit na nga siya mga maluto. Mag-isa na naman ako nito mamaya dito sa bahay. Pagpasok nila, ihatid ko sila sa school. Mag-isa na naman ako pag uwi ko. Kasi si katatay nga pala, nasa trabaho na naman niya. Si katatay naman maagang umaalis talaga yun. Mga 2 a.m. gising na yun. Aalis yun ng 2 a.m. dito sa bahay.
Ayan na nga mga kananay, nagtitimplahan ko na sila ng gatas dyan. Gising na rin yan dyan yung dalawa kong junakis. Pag nagtimpla naman ako ng gatas mga kananay, konting tubig lang po na mainit. At yung isa, hinaluan ko yun ng tubig na maligamgam. Ayaw kasi ng kabunso ko na sobrang puro mainit pala na tubig ang ilalagay, hindi niya kasi mainom. Yung isa naman sa kaate ko na gatas, yung kulay green, yung kay ate. At yung maliit yung kay kabunso. Kung nakikita nyo dyan mga kananay, isang kanin lang nakalagay sa plato. Si kabunso lang talaga yung mag-aalmusal dyan. Si kaate hindi yan kumakain, naggagatas lang din talaga yan siya. Kumuha rin pala ako ng tinapay kasi ako ang kakain naman ng tinapay. Papalamanan ko siya ng niluto kong itlog. So, ayan na nga mga kananay, Diyos ko Lord, yung anak ko ayaw talaga magpakuha sa camera, nagagalit. Ayan siya oh. Hindi niya talaga gusto magpakuha sa video. So, ayan mga kananay, mag-almusal na po tayo. Pagkatapos ko nito mga kananay, pagkahatid ko sa aking mga junakis, pagka-uwi ko niyan, magliligpit naman ako ng kalat dito sa bahay. Parang binagyo yung bahay ko kapag may pasok. Makalat. Maraming salamat mga kananay.